Samantala, meron po mga coastal barangay dyan sa Roxas City ang lubog pa rin sa baha dahil sa bagyong Uwan. Ilang bahay po nasira matapos hambalusin ng alon. Kaugnay niyan, kumuha po tayo ng kasalukuyang sitwasyon dyan sa pag-uulat ng Bombo Radyo Roxas.
Lubog na sa baha ang ilang coastal barangay sa Roxas City dahil sa pananalasa ng bagyong Uwan na nagdala ng matitinding hampas ng alon. Kabilang sa mga apektadong lugar ang Baybay, Bara, Dumulog, Cogon, Libas, Punta Cogon, Ulutayan, Bago, Culasi at Lawaan. Sa panayam ng Bombo Radyo Roxas kay Mayor Attorney Ronnie Dadivas, sinabi nito na nagsasagawa na ang lokal na pamahalaan ng clearing operations sa mga lugar na binaha at tinamaan ng malalakas na alon. Ayon sa alkalde, ilang mga bahay ang nasira dahil sa lakas ng hampas ng alon habang patuloy namang minomonitor ng mga otoridad ang kalagayan ng mga residente sa mga apektadong komunidad. Dagdag pa ni Mayor Dadivas, nakaalerto na rin ang City Disaster Risk Reduction and Management Office upang agad makaresponde sakaling lumala pa ang sitwasyon bunsod ng masamang panahon.
Isolate ang Punta Cogon sa ating mga kababayan o sa ating mga residente sa Roxas City. So sana po ay kayo po ay makinig, alang-alang po sa inyong kapakanan at sa safety ng lahat.
Mula rito sa Roxas City, ito si Bombo Lindsay Ermitanio Bade, nagbabalita at naghahatid serbisyo sa mga Filipino sa gitna ng hagupit ni Bagyong Uwan. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.